Mga kabayan, breaking news. Russia, naghahanda na nga ba para sa panibagong digmaan? Sasalakayin na nga ba ng mga sundalo ng Russia ang mga bansang Japan at South Korea? Russian President Vladimir Putin tila nakukulangan pa yata sa digmaang nagaganap sa Ukraine, kaya gusto pang maghasik ng kaguluhan sa Indo-Pacific region. Posible nga kaya na sisiklab na ang panibagong digmaan sa taong 2025? Samantala, Japan at Amerika magsasagawa naman ng malawakang pag-resbak upang i-counter ang mga pagmamalabis at mga banta na idinudulot ng China, partikular na sa Indo-Pacific region. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, hindi pa man natatapos ang nagaganap na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, isang military documents mula sa Moscow ang nag-leak o kumalat na talaga namang ikinagulat ng marami. Ayon sa article na inilathala ng Financial Times, naghahanda na ang mga Russian Army para sumugod o umatake sa 160 target locations sa mga bansang Japan at South Korea. Base sa kumalat na impormasyon, detalyado ang mga planong ito ng Russia sapagkat kabilang sa mga target nila ay ang mga military bases, maging mga air defense systems, command headquarters, radar bases at naval sites ng dalawang bansa. Kasama din sa mga planong aatakihin ng Russia ay ang mga civilian infrastructures kagaya ng energy plants, tunnels, mga tulay, strategic roads, railways at maging mga industrial facilities upang mapigilan di umano ang regrouping ng military assets ng Japan at South Korea sakaling magaganap na nga ang naturang pag-atake mula sa Russia. Ayon sa report ng Financial Times, matagal nang hawak ng Russia ang mga secret war plans na ito mula pa noong early 2008. Lumalabas na natatakot ang Russia na magiging mahina ang kanilang eastern border sakaling magkakaroon ng direktang digmaan sa pagitan ng Moscow at ng NATO. Nakikita rin ng Russia ang direktang panghihimasok ng US at ng mga regional allies nito. Ayon sa source ng Financial Times, nagmula ang mga impormasyon na ito sa 29 sets of Russian confidential military documents na tila ba ginagamit nila ang parehong strategy sa kasalukuyang digmaan sa Ukraine.
Ang Asia ay naging isa sa pinakaimportanteng factor para sa mga estratehiya ni Vladimir Putin. Maging sa nagaganap na Ukraine invasion, naging mas matibay ang relasyon ng Russia sa mga bansang China at North Korea. Napatunayan na marami sa mga armas na ginagamit ng Russian Army ay isinusupply pala ng China, habang nagpadala naman ng 12,000 na mga sundalo ang North Korea para tumulong sa gera ng Russia kontra sa Ukraine. Nangangamba ang Russia na magiging strategic na lokasyon para sa Amerika at sa NATO ang mga Japanese at mga South Korean bases, kaya naman tila ba gusto na nga nilang unahan ang kanilang kalaban. Ipinapakita rin sa mga planong ito ng Russia na gagamit sila ng KH-101 cruise missiles sa pag-atake nga na ito sa Japan at South Korea. Nakasaad din dito ang eksaktong dami ng mga kakailanganing mga sundalo at kung ano ang mga armas na dapat gamitin para maging matagumpay di umano ang kanilang plano. Kasama pa nga sa strike plans na ito ang regular testing ng Moscow sa air defenses ng mga karatig nitong bansa. Kabilang nga rito ang military missions na isinagawa ng dalawang Russian bomber aircraft noong 2024 kung saan nagpaikot-ikot ito sa himpapawid ng Japan at South Korea upang pag-aralan ang kapasidad ng mga bansang ito pagdating sa depensang panghimpapawid. Ayon sa mga analyst, may dalawang posibleng dahilan kung bakit gustong umatake ng Russia sa East Asian countries. Una nga rito ang territorial dispute sa pagitan ng Japan at Russia dito nga sa Kuril Island. Ito ay group of island sa eastern part ng Russia. Ang islang ito ay matagal nang pinag-aagawan ng Moscow at ng Tokyo simula pa noong matapos ang World War II. Sa kasalukuyan ay hawak ng Russia ang mga isla na ito at tinitirahan nga ngayon ng tinatayang 20,000 Russians. Naging mitya rin ang Kuril Island sa hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang bansang ito noon pang 2024. Sa ngayon ay ginagawa na nga itong military base ng Moscow kung saan hindi naman ito nagustuhan ng Japan. Isa pa nga sa mga nakikitang dahilan ng mga analyst ay ang malawak naman na military presence ng Estados Unidos sa rehiyon na ito na matagal nang mainit na mainit sa mga mata ng Russian government. Mayroong tinatayang 73 US military bases at tinatayang higit sa 26,000 na American troops sa bansang South Korea. Habang sa Japan, mayroon namang 120 American military bases at higit naman sa 53,000 na military troops. Ang malakihang puwersa na ito ay nagbibigay ng pangamba kay Putin sapagkat kung magsisimula ngayon ang digmaan, siguradong babagsak kaagad ang eastern regions ng Russia.
Sa pakikipag-alyansa nga ng Moscow sa Pyongyang at sa Beijing, gustong magkaroon ng panabla ng Russia laban sa NATO at maging sa Amerika. Sa mas tumitindi ngang hidwaan sa pagitan ng magkabilang panig na ito, parang nag-aalborotong bulkan ang posibilidad ng pagsiklab ng isang panibagong digmaan sa hinaharap. Samantala mga kabayan, Estados Unidos at Japan naghahanda na nga upang rumesbak sa mga ginagawang kalabisan ng China, partikular na nga sa issue sa Indo-Pacific region. Nagkasundo na ang Pentagon, US Department of National Defense at ang American Defense Company na Kratos para sa pagbuo ng Hypersonic Technology Testbed na tinatawag na MACH-TB 2.0 na nagkakahalaga nga ng 1.5 US billion dollars. Ang programa na ito ay nakikita para palakasin ang hypersonic capability ng Amerika. Ang Multi-Service Advanced Capability Hypersonic Testbed o MACH-TB 2.0 ay isang programa ng US military para nga mas dagdagan pa at palakasin ang speed of testing ng mga hypersonic system sa Amerika upang ma-counter ang ginagawang agresyon ng China sa iba't ibang mga bansa sa Indo-Pacific region, kasama na dyan syempre ang Pilipinas. At sa hakbang nga na ito ng Amerika ay gusto nilang ipaalala sa buong mundo, lalong-lalo na sa China at sa Russia, na sila pa rin ang pinakamalakas pagdating sa modern warfare. Kaugnay nito mga kabayan ay inaprubahan na rin ng Japanese government ang pagbili ng tinatayang 3.64 billion US dollars na halaga ng 1,200 unit ng Advanced Medium Range Air-to-Air Missiles o AMRAAM mula sa Amerika. Sa bentahang ito, ipinapakita ng US ang kanilang suporta sa foreign policy goals at national security objectives na palakasin ang mga kaalyadong bansa para mapanatiling balanse at tahimik ang Indo-Pacific region. Bukod pa nga rito mga kabayan ay nagkaroon din ng mas matibay na Space Alliance ang dalawang bansang ito para siguruhing mai-counter din nila ang China. Dito nga ay mas pinalakas ng US Space Force ang partnership nito sa Japan dahil na rin sa lumalawak nga na pagdomina ng mga Intsik maging sa kalawakan. Sa kolaborasyon na ito ng US at ng Amerika, kasama rito ang mga shared capabilities in space object surveillance at maging ang pag-track nga sa mga sophisticated Chinese satellites na ipinakalat ng China sa buong kalawakan na may kakayahang baguhin ang mga satellite orbits ng ibang mga bansa. Ini-activate na rin ng Amerika ang mga bagong command stations sa Yokota Air Base sa Japan para bigyang diin ang strategic importance ng mga alyansa sa Indo-Pacific region para nga mapanatili ang katahimikan sa rehiyon.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.